So guys, papunta na kami sa airport. Ito yung aming ano, signage.
Hi.
Are you excited to see your Lola?
Hi, guys. Yeah. <laughs>
So, here we are! Ilang oras na lang. Hindi, minuto na lang pala. Papunta na kaming airport. Excited much.
If you know how to read, then you will be okay.
Wait, I see the airplane.
Where?
Airplane there.
Maybe that's your Lola!
It's a fix. Mama, are they talking Chinese?
We're going inside! Where are they? I'm excited to see. So, hi guys. Sure. Yeah, good. Hi guys, nandito na kami sa airport. Excited. So, Vancouver. Yeah. Gate six. Mm. Pa-arrive na siya, guys. Mga five minutes na lang. Nakita ko na si Tita! Ah, nakita ko na! Your Lola is there!
Where, Mama?
Yeah! Your Lola is coming! Nandiyan na siya! Yay!
I see the mid green. I see the mid green too.
I Yeah! And this is...
And here.
I'm excited! Yeah! Naiiyak ako. Doon! Dito! Mm, finally!
Nene!
Oh.
Wala si
Guys, kukunin namin yung luggage ni Tita. And that's Nene Girl, finally! Ayan. Inaantay ho ni Venus yung luggage niya.
Diyos ko, Lord.
Mm.
Mm-hmm. Yung isa abang na abang kasi ano, galing Pinas yan. Yan na ho. Ah. Finally, dumating ang luggage ko.
Alam mo ano, sa, doon sa, sa check-in, di ba twenty ito, ay yung seventeen, yung hand ko, lagpas ng three kilo.
<laughs>
Ay kinalkal ko, pinalagay niya doon. Tapos yung power bank, pinalagay ko sa bulsa ko para magsaktong ano.
Very good. Mm-mm.
I miss it.
Wala naman dito eh.
Oh, minatawag.
Wala naman immigration dito.
Hirap pala ng interview sa'yo sa immigration sa Philippines.
Oo, pero hindi naman.
Tignan nyo guys, hiningian pa siya ng pruweba na magkapatid sila ni Mama. Kaya buti na lang girl, Girl Scout ang tita ko.
Ready ako. Girl Scout ako.
Mayroon siya.
Pinaprint ko talaga to.
Mm.
Hindi ba ako kinakabahan? Hindi ba nakakakaba yung ano sa...
Mm-mm.
Baka sabi niya nga, hmm, baka nga yung magkatrabaho ko. Hindi ah.
Mm-mm.
Ginanon ko siya, sabi niya. Pero mata, may, so,
So, nasundo na namin si tita. Nandun sila. Ano, doon nagpark si Venus. Doon si tita sasakay kasi wala nang space. Nakita niyo naman. And papunta na kami sa bahay ni Macy para sunduin sila Macy at kakain kami ng lunch. See you there! Rin na ang bakasyonista. Dumating na ho. Titignan niya muna yung mansion ni Eldrick. There? Are ang mansion ni Eldrick?
hindi si Andre.
Wala, nasa work. Oh.
Yeah, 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 yeah.
Nervous na nervous si Maiko. Akala niya.
Akala hindi mo ano.
Hi, Tyler.
Ah. First time niyang makikita rin na rin mga apo niya. Oh.
Unang dating sa amin ng ano.
Oh no. Ay.
Tyron! Oh, oh, ayaw sa akin ni Tyron.
Mamita! Oh. Ay, lola, lola.
Lola, Lola Tyler!
Mm. Yeah?
Tyron!
<laughs> Naninibago.
Naninibago.
Mm-hmm. Ako.
Tyler!
Mm-hmm. Ayan. Ayan ang kanyang mga ano, ang mga apo niya. Ayan.
Oo, nag-iyak na naku, naku.
Mm. Naku po, oh.
Naku po, naku po.
Okay naman tumisi sa school.
Nag-iyak na, Macy.
Ito na kami guys sa restaurant. Nag-aantay na lang kami ng aming pagkain. Kasi ang aming galing abroad ay <laughs> dumating na. So, she deserved to eat a yummy food.
There. Dumating. Oo, so dumating na guys yung ano, kain.
Baka bang ang hindi.
Meron pa kaming inaantay. Ano lasa ng soup?
Hmm.
Ano lasa?
Tamang timpla para sa akin, maanghang.
Nunguya mo yan tayo.
So, unti-unti nang dumarating yung aming in-order.
Ice money.
Mm-hmm.
Ice money.
Ayan. Tapos na kaming kumain, nagbabalot na lang.
Kaya yan ni Mama Daling.
Mm. Nabusog ka naman.
Ay, nabinusan na naman.
Mm.
Sorry, man.
Dumikit na yun. Ayan, magre-reveal na ng luggage reveal. Kung inside the luggage.
Oh, I saw it! I saw it! I saw a Kit Kat. I got it. I saw a Kit Kat.
Yung binbin yan, ba?
There's no, there's no lolly.
Mm, there. They can't find the lollipop.
Oh.
Oh, print.
Yay!
Hey.
Yay! That's a lollipop!
Oh.
That's one thousand.
Oh.
That's a lot. That's one thousand million.
There!
Oh.
Oh, panutsa. Thank you.
Yan siya.
Oh, yan pa, oh.
May panutsa.
Meron pa dyan.
Kasi Tyler!
Oh!
Na, Tyler, get yan lollipop. Yung mga pinabili ni Binusa.
Mm.
Oh, yan pa, lollipop, oh.
Mm.
Can you
That's a lot of lollipop. It's one hundred lollipops.
Okay.
Oh.
Can you open?
Tingnan mo si Teddy, ah.
thirty. Make sure it don't have peanut.
Mm. Oh.
Open.
Ano to? Wala yung peanut.
Ito pa yung isa.
Ano to, Che? Venus?
Kay Grace yan.
I-Grace yan.
Yung kay Macy.
Ang dami ano.
Where's the remote?
Ay, no, P H Care, ah.
It's on you.
No, I'm gonna sit down.
Yung P H Care yung sa akin.
Ayan, oh.
Then what? Do you feel a remote under you?
Yung vitamins may sinasa bag.
No. Nasa ang bag?
Pala yun, ha?
Sa'yo yan, na P H care.
Ah, sa akin ba?
Mm.
Ikaw lang nagpabili P H Care.
Yan mga pabango. Oo.
Mm-hmm.
Si Venus yan.
More like like pop.
Wow! Ano iyan?
Oo. Si Venus, ah.
Nilipat na yung sari-sari store dito.
Yan, pabuksan mo.
Oh, my kiss!
Yung sari-sari store sa Pilipinas nandito na.
My kiss!
Ito yung diet na Binusa.
Look.
The duyan!
Mama, what are these? Powder?
Kay Venus, dalawa yan.
Powder candy?
Asan duyan ko?
Kay Andre.
Ah,
Ano
Ito sa
nagbibili si Kuya
sa'yo?
akin.
Aldrin? No, si Tita ang nagbili.
Oh.
Mm-hmm. Yung aking ano, deodorant.
Mm.
Oh!
Mm-hmm.
Si Bryson, meron
Mm, thank you.
Ito.
din.
Ayan.
Lindsay.
Macy, okay.
Si Tyler sa kay Tyron.
Mm-hmm.
Yeah.
Ito yung mga gamot ko.
Mga mahilig pagpawisan.
Kahit sa loob ng bahay.
Mm-hmm.
How will... Give me cloud nine. I wanna taste that cloud nine. Bawal si thirty nito.
Boy, tikman mo yung cloud nine.
Oh, thirty.
Oh, thirty, you have a special pasalubong. Can I see it?
Kay Nene, dalawa lang. Bigay mo na lang si Kasi ng ano.
Ah!
Why not me?
Oo, oh, yan na yung...
Eh, lollipop pagkasabi mo sa'yo.
You said your lip lollipop. Dapat pinasikreto mo na lang, iisa lang pala.
Pare-pares.
Hindi yan makakatulog.
Mainit pala.
O, tinan mo. Tinan mo.
Tingnan mo, oh.
Naku.
Dapat ka hindi mo muna nilabas dito.
Ay, yung
Mama, look, I got Filipino card.
Yeah. Don't remove it from the box.
I love, I will keep it.
Mm.
It's okay, Bryson.
Ayaw na nila na rin. Oh, si Tyler.
Ay, nabigyan mo sa kanya.
Wow! There is a surprise damit for Kuya Bryson.
Oh.
See, thirty doesn't have that. Oh.
You have your name. Oh, Bryson.
And this one have thirty's name. Can you share it to thirty that damit?
No.
No.
I don't need it.
Ito yung
Okay. Ayan, ayan ang tunay na pansit ba to?
Oo, yan. Meron pa dyan yung binigay ni Ka Lady.
Hmm.
Thirty up.
Yan, yung malapad, oh. Yan ang sinasabi ko, no. Ang binili niya, yung...
Oo. Napakaalat, malma. Tapos nilagyan pa ni Papang asin. Ano, Diyos ko, baga na, paano na kaming magkakasakit sa bato?
Almond soup.
Yan yung ano.
Parang matabang na yung panlasa ko.
Oo. Sa, patikim na ayaw.
Yung free dyan na sunblock.
Hindi siya yung ano,
Nilalagay ko na.
Yung original?
Sunblock yan.
overload.
Mm-hmm. So, yan ho, laman ng package. Amin ng luggage ni Tita. Mm-hmm.
Idodoon pa oh, yung mga binulsa yan lahat.
Mm-hmm.
May mga...
Mm. Oh, ayan. <gasps> Ah! What's in here? Oh, a donut! Dunkin' Donuts! Yay!
Is that for Nene girl?
Pull back.
Mm-hmm.
Yan yung kay Venus, no? Ay, kay Grace.
Let go. See?
Kaya may sa'yo ito.
Here, oh.
It's not.
What's inside?
Not. Let let is a ring.
Sa panahon, yeah.
Into the Katinko.
Ito yung sa akin.
Sa panahon ngayon, ito na ang mga kailangan nyo.
Okay.
Kating ko, girl.
Ang ganda na ngayon ng box ng katin ko. Taning!
Oh, aray!
On the way to save the day.
On the way to save the day.
Hmm.
Mm, Katinko.
Mag magkano ang ganyan?
nine fifty yan da.
nine fifty itong isang set?
Ang mahal naman.
Oo.
Mm-mm.
Meron pa nga one, one five, meron pa niyang one thousand na ni.
Oh.
May paganto na, oh.
Ano to, pamango?
Hindi ata.
Ito, ano to? Sa pag, yung board game, no?
Mm-mm.
Ah, saan? Oh, yan. Ano yung color game?
Yeah.
Oh, is that yours? Did you say, go hug your mom, your lola and say thank you and I love you?
Timplahan na ka mo ng gin, magpapapoy.
So, titikman ni Tors yung ano, pambansang chichirya sa Pilipinas. Ang lasa. Ano yan? Pakita mo sa akin. Cheese. From, fresh from the Philippines.
Maka, makakis naman ng iba.
Aba, <laughs> sinasabi mong paruton ka. Ang lasa.
Ha?
Tikim nga.
Hmm. Walang lasa, walang gin.
Walang yun. <laughs> Masarap.
Oo.